Mga ka-shooter, yun nga pala guys. Na-miss nyo ako, no? Ngayon, magmukbang tayo ng alimasag. So, let's go. We pray. Pray muna tayo guys. Father, Son, and Holy Spirit. Lord, salamat po sa biyaya na binibigay niyo sa amin. Sana po, gabayan ako sa araw-araw at ilayo sa kapahamakan. At panatilihin niyo po ang aking katawan sa exercise at makakain ng maayos. Sana gabayan niyo ako sa araw-araw. We pray in Jesus' name, amen. Tara, tara, kain na tayo. You know, yun na nga guys. Yo, what's up mga shooter? Ngayon lang ako nakakain ng king crab, ng ano, alimasag. Kasi 3 buwan na po hindi nakapag-basketball at hindi kumakain na ito guys. So, tingnan natin. First bite guys. First bite. Grabe, guys, ang sarap. Legit. Walang halong biro, ang sarap. Sarap guys. Ayun na nga guys. May isang sandok ng kanin tayo guys at alimasag. So, sa basketball tayo. Nung bago ako makilala, bago ako makilala bilang ano, basketball player and content creator sa YouTube is nagsimula muna ako sa hirap. Dati, nung bata pa ako guys, naglalaro lang kami sa putikan para na makapag-basketball. Totoo po yun. Yung kinikwento ko sa mga pinsan ko, totoo po yun guys. Alam nila yun guys. Nakalimutan lang guys. Same. Naalala ko pa nun. Ikaw pa naman ito maglalaro sa ulan. Tapos ano, kapapagod kan. Yun guys. Oops, sorry nag-delay guys. Grabe, ang sarap. Sarap ng alimasag guys. Sarap. Eh, ayun naman yung laman. Ayun guys, oh. Woo, sarap. Guys, yung mga gantong binibiling alimasag nila mama. Sila mama kasi bumibili guys. So, mga nasa 100 to 200 per kilo yung kilo ata ng ano, alimasag kasi mahal nito guys, mahirap mahuli. Mahirap hulihin sa ano, sa dagat kasi nangangagat, naninipit. So, kain na tayo. Guys, kain tayo. Kain po tayo. Kain. Sarap.
Guys, ang alimasag hindi po na araw-araw kasi pwede kita tamaan ng high blood. At pwede kang manghina. Promise, ako na nagsasabi.
Joseph, ano mo yan ah? Ayusin mo yung mesa dyan.
Apa. Apa.
Upo ka ng upo. Pati, inaano mo yung picture ah. Yung rhyme.
Kung gusto niyo ako makalaro guys sa basketball, located po ako dito sa Barangay Gaya-Gaya, San Jose del Monte, City of San Jose del Monte, Bulacan. Yun na po matatagpuan guys. At mga kalaro. Oh, dumidilim yung camera ko. So, bago cellphone lang po kasi ito eh. Bagong labas lang po yung cellphone ko. Vivo Y03. Presyo po nito is 4,300. Sama na po yung case sa charger. Sarap talaga siya guys. Alimasag. Sarap. Sarap. Tapos sasabayan pa ng Extreme Height Booster. Tulong sa iyong pagtangkad. So, inom lang ako nito guys. Ang ginagawa ko nito guys is nagte-training ako at iniinom ako nito pagkatapos kumain. Grabe sarap ng alimasag guys. Sarap. Guys, yung shells po nito hindi po kinakain. Kinakain po yung laman ng amay. Sarap. Sarap pag hinigop. ASMR. Yun na nga guys, ngayon na po ako nakapag-ASMR. Sarap.
Sarap ng laman. Sarap. Shoutout nga pala kay Boss Ronel na nasa ibang bansa. Shoutout sa'yo. Shoutout nga pala sa mga tropa ko at pinsan ko dyan sa San Rafael. Shoutout sa inyo guys. Subscribe to our YouTube channel, Boss Joseph Official. Doon ka na lang po sa comment section mamaya guys para makasubscribe kayo sa akin guys. Baba ko na lang sa comment section.
Huwag mong kainin gulay ni Papa mo, ha? Hmm? Hmm?
Sarap.
Nice ka. Nice ka.
Sarap. Hindi na ako nakakain nito guys. Alimasag. At ang buwan akong nag-aantay na ito guys. Ngayon. Kasi po, hindi po ito na araw-araw pwede po kayo ma-high blood. Sa totoo lang. Wala pong virus sa 20 anyos, totoo po. Marami na po nagkaka-high blood. Tinatamaan ng high blood. Pag inaraw-araw po yung taba, or kahit saan man kayo mag-food trip, yun. Madadali at madadali kayo ng taba. Excuse me po. Ayun na nga guys. Nag-crave ako sa bone marrow sa pares. Grabe, ang sarap. Lalo na pag ni rice. Solid. Sarap na alimasag. Alimasag pa lang, ulam na. Sarap. Guys, paabutin nyo ng 10,000 likes. Kakain ako ng worth 20,000 ng seafoods. Kahit any seafoods. At samahan nyo na lang ako guys.
Mukbang Joseph.
Sarap. Sarap. Nagpapawisan na ako guys. Kasi nag-exercise po ako kanina guys. So, abangan nyo din yun guys, yung basketball exercise and basic training guys. Abangan nyo sa YouTube channel ko. Napapanood nyo this coming July. Hindi ko pa po alam kung kailan sa July by schedule. Kasi nagsisimula na po yung pasukan namin. So, magpapa-enroll na ako guys. This coming June 15, magre-ready na ako at papasok na ulit sa school guys. Abangan nyo yung vlogs ko doon guys. At updates from more exercise and trainings about basketball guys. Grabe, sarap.
Masarap, maalat-alat lang na siya guys.
Wala si mama.
Maraming asin.
Ha? Baho ng kilikili mo, bakit napakabaho? Ha? Hindi ka naglalagay ng tawas, ano?
Guys, pasensya na kayo guys. Maliligo na ako guys. Tapos kumain, maliligo na ako guys. Maglalagay ng tawas. Pasensya na po. May halo siyang itlog guys. Sa atin, sarap. Kuha tayo ng maliit. Sarap. Ngayon nga guys, maulan po. Malakas po yung ulan dito sa amin. Kaya di po ako makapaglabas. Di po ako makalabas ng bahay. Dahil yung court is madulas. Hindi talaga makapag-basketball na maayos, madulas po yung court.
Guys, kung gusto niyo po ng more videos, please like, comment, and share, and subscribe, and click notification bell para updated kayo sa video na ilalabas ko, guys. Yun lamang po. Ito nga po pala si Boss Joseph nagsasabi, habang bata pa kayo, sulitin nyo na yung pagkabata nyo. Sulitin nyo na po yung pagkabata nyo, guys. Kasi ako po ay patanda na, guys. So, yun lamang po. Abangan nyo Basketball Drive. Peace out, subscribe.